Hi guys! Good morning!
Hire.
Sabihin mo? Sabihin mo, hi guys! Good morning! Di ara ang di manggiulawon nga baka.
Ang pastor sa
Yan, hi guys! Si Guwapa.
Oo.
Ayan.
Tingnan mo, wala may Sabado siya, wala.
Guys, ayan, ipupuntang uh, Tagbina. Mami Lakaw, kauban na mo si Pastor Ninyo sa likod. Dahil siya.
Oo.
Yan po yung dating lugar sa Corsay.
Patay siya. Tapos ang asawa naman
Ika. Just kita diri ang ko ano. Nasa Tawana.
I have searched many years on end. There
Asa na?
was none that my soul could depend.
Hi guys! Pag-uwi namin galing sa Tagbina, ito po yung ginawa namin. Yan, nangolekta po kaming mga seed na pangtanim po. Kaya para mayroon kaming mabitbit pa Cebu. Yan po yan. Ang ganda po niyang punuan na yan. Yan, nabisi po kami kanina diyan. And then, nangungulekta din kami different flowers dito sa Mindanao. Pumapasok po yung video namin, mga different kinds of videos nung nasa Cebu kami, namimiss lang po namin. And then, ito rin yung mga flowers namin, orchids dito sa bahay, namumulaklak na din po.
Lulong mga gibidyuhan.
Yan po. So, nakakita kami po na yung ano, parang, uh, anong tawag niyan?
Murag naay kalo nga anak.
Tabilin tawag nga, namulupod bitaw sa punuan sa niyog.
Ha?
Yan po. At ito po yung sari-sari mga bulaklak na nakolekta ko dito sa Mindanao. Ang ganda po nila. Yan po. So, nakakaaliw din po yung mga bulaklak na ito.
I have searched
Tayo ang gulay namo. Ang sarap-sarap ng gulay, presko. Ito rin yung alaala namin sa Cebu. Uh, nung nasa Cebu kami, pumunta kami sa Alejandra, Bulak ni Alejandra. Yan po, ang ganda po talaga ng uh, lugar na ito. Ang ganda ng garden. Makikita mo na maaliw ka talaga sa different kinds of flowers. Pag nature lover ka, matutuwa ka, pero pag hindi, maboboard ka nito. Pero wala man sigurong maboard nito. Oy, ang ganda talaga, ma-appreciate mo yung different flowers. At saka malamig din yung lugar na yan. So yung hindi nakarating pa sa Bulak ni Alejandra, sa Central Mountain of Cebu, try kayong pumasyal po doon. Ang ganda-ganda po ng lugar na ito. Yan po. Na-enjoy ko diyan ang paglalakad ko. <laughs> Nakakatuwa talaga diyan. Pero talagang nag-enjoy talaga ako. Uh, basta kay mahilig din naman kasi ako ng mga bulaklak. So yun, tuwang-tuwa talaga ako diyan. Salamat talaga kay Kezia nga siya yung aking uh, ano dito, videographer. Videographer, yan po. Siya yung sumusunod sa akin dito. Uh, ayan. Uh, talagang grabe yung saya ko diyan. Salamat talaga.
From the chain that has bound me, in your presence I am calm, waiting for the kingdom come.
Talaga naman. Punta po kayo rito. one hundred pesos ang uh, entrance fee, pero worth it po.
I am free from the chain that has
Ang ganda ng place.
Hi guys, uh, giikot-tuyok-tuyok na ko si Mike diya. Basta ka, grabe na ako katawa diri kay uh, kontra gusto ra niya pero nalipay kong maglantaw sa iyang nawong. <laughs> Grabe katawa na ako diya. <laughs> Namuot jud ko diha. Oo. Yan, tuyok nunoong ko niya. Yan, grabe katawa na ako.
In His name I find the peace I seek. In His name I find. In His name I find. In His name I
Kita mo guys, grabe ang mga bulaklak. Uh, ang nindot jud siya tan-aw na mga bulaklak. Uh, na-plaster nila, na-arrange nila. So matuwa ka talaga, ma-refresh ka. Ano po, ma-refresh ka talaga namang ang ganda ng mga different flowers.
Asa dapit lang.
Kaya yan po, ito po yung napasyal namin nung nasa Cebu kami. Kaya salamat sa pribilehiyo na marating itong place na ito.
Ganda ng
Hi guys, maraming salamat talaga sa patuloy niyong pagtangkilik sa mga pinopost ko. Uh, salamat talaga.